Sa lahat ng mga subscribe, subscriber na aking YouTube channel at saka sa, sa mga taga so happy Valentine's Day sa mga kasama sa anak ko. Happy happy Valentine's sa all. Sa mga subscriber ko at followers ko sa sa saan sulok man kayo. Uh, I love you. Happy, happy Valentine's Day. So, anim kami nag-ano, nag-date kasi wala kami kasama. Ayan. Ayan. Tingnan ko kayo. Ah, atin pala to. Okay, Barbie. Yan o, dito kami sa ano, sa tambayan ng, sa tambayan ng Tanza. Ayun. May inuman dito, kainan dito. Parang tapsihan lang to. Tapsihan lang siya. Ayan. Ayan, ang dami. Oh, ayan. Maraming tao sila yan. Maraming kumakain dito. First time lang din namin kumain dito. Kami magkakayan, magkakasama.
Naka-live na yan, te?
Oo nga, sa YouTube at saka sa Facebook. Tingnan mo sa Facebook.
Ay, naghahanap pa ako.
Ah, di ba? Sa YouTube at Facebook to. Ayan, oh. Pinang ano ko yan, tingnan nyo sa Facebook. No? Facebook. Ah. Andyan tayo, nakaikot-ikot. Anong iinumin natin? Mag-iinom daw kami, tagay tag isang bote na lang. Pampatulog.
Ha?
Di ba? Ano ba inumin natin?
One in yun. Meron sa akin.
Ah, nakita mo na.
Ay, wala.
Hanapin mo ako. Ba't naman ako sa gulong? Ano? Ba't wala?
Ba, wala.
Andyan yan. Ay, bakit? Ba't wala ka?
Paano? Parang mayroong ano sa gitna.
Ano ba yung labi na? Ano ba yung ano mo? O, di hindi.